Locker Glorietta, 7,395 mga idol. May Luka 1 pa dito na 6,195 naman. Pa Star Wars na yung colorway nito, no? Isa sa mga nagustuhan ko na colorway.
GLENN SUMANG TV.
He's the king of intro.
King of Intro.
King of Intro.
King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! Andito na naman tayo sa isang vlog kung saan signature basketball shoes na naman ng isa sa mga idol natin at pinakagwapo ngayon sa NBA. No? NBA na liga mga idol, no? Alam niyo na kung sino yan, and at naglaro yan dito sa dinaos na FIBA kamakailan dito sa ating bansa mga idol. And pasensya na kayo kung ngayon lang tayo nakapag-vlog and ngongo pa rin ako, no? Talagang eto, iniraos ko tong vlog na to para sa inyo mga idol. Almost a week na rin tayong hindi nakapag-vlog dahil nga sinipon ako and ngayon nakaka-recover na, pero ngongo pa rin yung voice ko mga idol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo mga idol. And ito na nga, no? Kung nakaraang video natin is na-feature natin itong si Ja Morant. This time mga idol, no? Ito naman, ang pinakagwapo na NBA player ngayon, currently mga idol, walang iba kundi si Luka Doncic. Yes, you heard it right mga idol, Luka Doncic. Mania, no, na naidaos ngayon, katatapos lang na FIBA World Cup. And eto, napunta ulit tayo sa Foot Locker para ma-check natin yung Luka 2. No, although meron pa rin tayo nakitang Luka 1 dito, isasama natin yan sa video mga idol. Pero ito, mga the best colorway ng mga basketball shoes ang makikita nyo dito sa Foot Locker, especially itong kay Luka Doncic. And konting brief history lang mga idol, no? Parehas din sila ni Jayson Tatum, yung kanilang history ng signature basketball shoes. And before talaga is like Jayson Tatum, parang Jordan 37, 36, yan yung mga winiwear niya. Signature shoes ni MJ yon. Ito, recently lang is nagkaroon na talaga siya ng Tatum 1. Yan, no? Ganun din si Luka before, Jordan edition, Jordan series. Pero ito, kahit Jordan pa rin yung sapatos, pero ito, Luka mismo yung nakaname dito sa sapatos na to, idol. So, ready na kayo? Wag na natin patagalin to. Tara, check it out, mga idol.
So yung mga idol, nandito tayo sa Foot Locker Glorietta and check out natin etong sapatos ni Luka Doncic. Umpisa na natin dito. Luka 2 na to, idol, yung pinapakita ko ngayon. Ayan yung colorway. Napakaangas, very unique. At ang presyo nito is 7,395 mga idol. Ayan, as you can see. Ayan, medyo unique nga yung colorway, no? White combination of green, red. Ayan, nakikita nyo dito. And translucent outsole na. Yung iba rin yung pattern ng kanyang outsole, idol. And sa tang, meron ball dyan na logo. Angas ng Luka 2 na to. And ito may Luka 1 pa dito na 6,195 naman yung presyo. Sa mga naghahanap ng ganitong klaseng colorway, idol, ito meron pa dito. Yan, oh. Angas pa rin ng Luka 1, no? May pagka-suede materials to at mesh materials mga idol. Yan. Solid din yung kanyang mga breathable holes na nandyan. And translucent outsole pa rin yan, idol. Parehas lang ng pattern din ng outsole nung sa 2 at saka 1, magkaparehas lang. And another Luka 2 na 7,395 din, idol. Ayan, unique din yung colorway nito, tol, no? Ayan, non-desistas. May naka-print out dyan sa kanyang likuran. Grabe yung sapatos na to, no? Kakaiba yung colorway. Oh, may pagka-peach. Ayan. Premium material syempre. Ayan, outsole pares ng pattern. Yan yung presyo. Logo ni Luka yung nasa tang. At eto naman, idol, yung parang Milky Way na pa Star Wars na yung colorway nito, no? Isa sa mga nagustuhan ko na colorway sa mga pinakita ko. At ang presyo is 7,395 pa rin. Idol, yan. Ganda ng pagka-purple nito, no? Galaxy Milky Way. Angas, tol, no? O yun, so kung gusto nyo mag-cop ng sapatos ni Luka, punta lang kayo sa Foot Locker. So there you have it mga idol, yun, nakita nyo yung grabe yung mga colorway. Nung Luka 1, meron tayong nakita dito na mas mababa yung presyo. Pero syempre, Luka 1 yun, no? Pero ito na yung bago, yung Luka 2, grabe yung tatlong colorway na yan. Para sa akin, pinakagusto ko yung pinakahuli, no? Yung parang milky <laughs> colorway na parang Star Wars na colorway din, idol, no? Grabe yun. Ang solid nun, yung pagka-purple nun, panalong panalo. 7,395 yung presyuhan nito, SRP mga idol, no? And wala ka pa makikitang sale nito kasi nga bagong-bago lang. At syempre, Luka Doncic, superstar ng NBA yan mga idol, no? Superstar player ng Dallas Mavericks mga idol. O, na naglaro din yan dito. Eh, nakita ko yan personally talagang. Grabe, poging-pogi talaga, tol. No? So, yun lang yung maikling vlog natin. Maraming salamat sa patuloy na suporta. Abang-abang lang kayo kung sino basketball player ang ating ma-feature sa susunod nating video. Syempre, yung kanyang signature basketball shoes. At syempre, yung iba-ibang basketball shoes na rin na medyo interesting, tol, no? So, stay tuned lang. Till next vlog. Peace out, man.